Mga serbisyo mula sa mga ahensya ng gobyerno at mga mura at sariwang agri-products. Ilan lang yan sa mga inilatag para sa mga empleyado ng Office of the President sa kanilang pagdiriwang ng Family Week. Ang aktibidad pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si Noel Talacay sa detalye. Rise and Shine, Noel.
Nagtatatalon sa tuwa si Karen matapos mabunot ang kanyang pangalan sa isa sa sampung nanalo ng House and Lot. Anya, isang magandang aginaldo ito sa kanya dahil sa wakas hindi na rin siyang mangungupahan ng bahay. Malaki anya na ang matitipid niya sa kanyang budget dahil mahigit sampung libong piso din ang binabayaran niya sa upa ng bahay.
Unang-una yung renta, malaki po talagang bagay na talagang burden po sa um, amin ng partner ko po.
Ang pamamahagi ng House and Lot ni President Ferdinand Marcos Junior ay isa niyang sorpresa sa mga empleyado na nasa ilalim ng Office of the President bilang bahagi ng pagdiriwang ng Malacanang ng Family Day. Ayon sa Pangulo, ito ay pagbibigay pugay sa mga masisipag na manggagawa ng Malacanang.
Uh, alam naman namin na napakarami namin pinapagawa sa inyo at napa kuminsan medyo mahaba-haba ang oras ng trabaho. Ay kaya naman siguro dapat eh, once in a while eh, maka, makabawi naman at uh, mabigyan kayo ng uh, ay, konting uh, kasiyahan, lalo nang, lalong-lalo na sa mga pamilya ninyo na hindi na kayo nakikita dahil uh, sa haba nga ng uh, trabaho.
Sa pamamagitan ng serbisyo fair, nagbigay ng mga pangunahing serbisyo ang ilang ahensya ng pamahalaan sa mga dumalong pamilya tulad na lang ng Philippine National Police.
Nabibigay po kami, sir, itong flyers para information drive po, sir. Uh, just in case may mga problem sa society, sa lugar ninyo, makipag-text dito sa amin. Isumbong po, sir.
Kasama rin ang Love for All kung saan nagbigay ito ng libreng konsultasyon, bakuna at marami pang ibang mga medical services. Nagtayo rin ng kadiwa ng Pangulo sa gate ng Malacanang kung saan pwedeng makapamili ng mga mura at sariwang mga produktong agrikultura, kasama na rin ang pang Noche Buena at pangregalo na rin.
At kami naman na namumuno ng Office of the President, lahat po na nandito, ay parang uh, ito na ang aming uh, uh, ito na ang aming paraan upang magpasalamat sa inyong lahat sa sa inyong napakagandang trabaho na ibinibigay.
Sagot din ng Malacanang ang mga pagkain at inumin ng halos libo-libong individual na mga miyembro ng pamilya ng mga manggagawa ng Office of the President.
Maraming maraming salamat sa inyo sa nakaraang taon, sa inyong uh, pagsisikap, sa inyong sipag, sa inyong galing, upang tayo nga ay makapagbigay ng magandang serbisyo sa taong bayan.
Kasabay ng pagdiriwang ng Family Day dito sa Malacanang, nais din ng Pangulo iparating sa publiko na ang Pasko ay para sa pamilya. At nais din niyang isabuhay natin araw-araw ang diwa ng Pasko tulad ng pagmamahalan, pagbibigayan at pagkakaisa. Noel Talacay para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.